Hoy, hoy, hoy! Oh, mamaya, mamaya. Halika, halika.
Kasama kita. Tangina mo rin! Tangina mo pa! Huwag mo kami minumura! Pahintayin mo yan! Akala mo maano ako sa'yo?
Ha? Ako kausap mo? Ha?
Ayaw ka tumigil!
Oo, baka.
Ba, sige, kaya ko na to. Ah.
Kita, tangin mo ka.
Uy. Oh, away, away. Away. Oh, away, away, away. Away, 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 away. Away, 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 away.
Natatandaan nyo to?
Oh.
Ha?
<laughs>
Natatandaan nyo? Oh, yung pulis dito.
Yan, yan, Jen.
Tanggalin niyo yan. Tawag. Pare, tawag ka nga na ano. Sabi ano, puti.
Away, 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 away.
Hoy! Hoy dyan! Hoy! Alis dyan, alis dyan, alis dyan, alis dyan. Hoy, hoy, hoy! Oh, mamaya, mamaya. Halika, halika.
Kasama kita.
Bitaw mo, bitaw mo. Hop, hop, hop!
Na, makukulong na kayo. Maniwala ko sa akin.
Sabit mo to.
Sa likod, sa likod.
Sabit mo, sabit mo.
Ah. Ang tali.
Kahapon, ang linis nito. Bakit ngayon ganito?
May biyahe na po kasi.
Ah, hindi.
Biyahe na po kami.
Mamaya, mamaya.
Sir, sino po sir?
Lon, lon. Oh. Ano? Ano?
Kagulo na, Jen. Sikip na, oh.
Oh, ayan na. Wala na. Kahapon, ang linis. Ngayon, eto, surprise. Wala na matalan, oy! Oh. Ayaw maniwala eh, no?
Ayaw maniwala, papasok.
Oh, sinabi eh. Pinipili pa ako pumasok eh.
Hindi ka na pumasok. Para daw mahuli na.
Kaya ako meron pa ako, sir.
Oh, crossover dyan eh.
Oh. Sabi ko sa inyo, kahapon, linis ngayon. Diba?
Yan! Papasok kayo sa...
Huwag na! Okay. Ate, kahapon, linis. Ngayon, ito na. Diba?
Pahintayin o! Ay, maganda ka na! Pagod yan! Mamaya mapapayo sa dyan! Sige!
Pag nabasag yan, pag nabasag
Hinihila mo eh!
Hoy!
Ano? Tangina mo rin! Ang ina mo pa! Huwag mo kami minumura! Pahintayin mo eh! Akala mo! Ang ina mo!
Akala mo maano ko sa'yo.
Ako pala eh! Pahintayin!
Nay, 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 nay!
Akala mo maano ko sa'yo.
Pasensya na po.
Wala ka lang pinamurahin ako.
Pasensya na po, kuya.
Nay, nay.
Alisin naman eh.
Ay, ngayon, mangutol! Pare, huwag dito ah.
Ay, pahintayin eh!
Oo na! Ayaw pa tumigil eh. Hindi pa tumigil eh.
Buhay kami ng maayos.
Sabi ko na tumigil ka na eh.
Naghahanap buhay kami ng maayos. Five six muna namin, kuya. Five six.
Eh, problema, nasa kalye eh.
Ali nga, wala sa saan mo lalagay?
Diba, usapan sa dati lang,
Nagkakaroon naman yan ah!
Andito.
Gutter lang,
Dito, dito, dito!
Uy, ako kausap mo.
Uy, tumigil niyo nga!
Ha? Ako kausap mo. Ha?
Ayaw pa tumigil!
Ako kausap mo.
Pasensya na po.
Ba- bakit tumataas ang boses mo?
Hindi nakita ko kasi hinila, hinila, alam mo may pagkain eh.
Huwag ka nang maingay. Ako nakausap mo, di ba?
Pasensya na po.
Mga ano, bakit mga akalo kayo sa ano?
Tumigil ka na!
Ayaw pa tumigil, oh, pinapas...
Nayayabang kayo.
Tumigil na eh.
Ay, sa kalagayan namin.
Alisin na! Alisin naman, kuya.
Tatapalan ko ng...
Dahan-dahan kayo.
Ako nakausap eh, di ba? Alam mo ba yon?
Dahan-dahan kayo. Hindi inyo.
Pamangkin? Munti ko, munti ko ng busalan ng bunganga.
Sasabihan ko na lang po. Tayo. Ay, ganun talaga. Wala ka na!
Hindi!
Alisin naman, kuya eh.
Hindi! Bubusalan ko bibig niyan.
Eh, ma, ano rin.
Di ba?
Alisin naman eh. Hindi yung ano nyo ah.
Di ba?
Kukuhanin yung ano pa.
Magsalita, ay tanggalin nyo na para matapos.
Ayun!
Hindi, kuya eh. Ay, babawal eh.
Sabi, hinihila nila ng ano, meron may pagkain dyan.
Inulit nila agad eh. Alisin naman eh.
Kayo, matitigas ang ulo. Sinabi, ako, sinabihan ko na rin kayo.
Chairman yun. Dating chairman.
Naman ganon, five six yung ang puhunan namin. Hindi naman namin ninanakaw yung ano. Puhunan namin eh. Inulog ang kuya.
Wala, wala nga magagawa eh.
Five six. Marami kong apo na pakainin mo na mga trabaho.
Imbes na mamaya, pagbigyan kayo, lalo kayo nagkaloko-loko.
Bira kayo!
Hindi! Ay, ikaw!
Bira kayo!
Kanina, kahapon, ang linis.
Malinis naman kuya, nasa gate na.
Nay!
Ganito kasi yan, huwag kayo magagalit.
Oh. Oh.
Dahil ako mismo nagsabi sa inyo, iakyat nyo lang yan sa taas.
Bigla-bigla.
Ayan, oh.
Ako mismo nagsabi sa inyo eh. Kaya matitigas din ang ulo nyo eh.
Matigas ang ulo. Saka tignan mo naman.
Sinabi ko sa inyo, iakyat nyo sa taas.
Garden, di ba? Garden na, lumutang ng garden.
Wala naman akong ano sa inyo eh.
Lumutang ng garden, kuya.
Tapos na, magagalit kayo.
Tutubuin na tao,
Kayo magalit dahil hindi, hindi naman to una lang eh.
Dapat nagagalit. Dahil trabaho nila yan.
Oo, tsaka hindi lang ito una.
Oh, kayo sumasahod.
Araw-araw.
Kaya nga, tapos na yan, huwag na kayo magagalit. Tanggalin nyo na.
Hindi, kagitingan to, papunta lang kung doon ka ano.
Oh.
Hindi, yung truck. Pasok yung truck.
Pasok, kung papasok mo.
Teka lang, teka lang, hindi, hindi pa nakatali mga ano dyan.
O sige, patali mo. Sige, patali mo. Ang linis. Okay, oh. Diba? Ayaw pa naman tumigil nito, oh. Takot naman. <laughs> Kung kinag... Daldal, daldal, nasa loob. Puta. Ako nakausap nyo eh. Tama. Correct.
Trabaho nila yan.
Mawawala yung bakal.
Sinabihan ko na yan sila. Ay matitigas talaga ulo.
Tumatawag kayo kami, hindi. Kahit puhunan namin. Ay saan yan makarating? Nakakalamin ko.
Ano yun eh?
Hindi ko nakikigil naman eh, nakalito. Masyado ka na eh.
Kaya ano na yan, forty-one yan.
Tagal na ba yan dyan? Ikaw?
Tama ka, para makakuha
Ano, ano?
Matagal na yan.
Ay sus, tagal ko na taon na yan.
Gaw! Gaw!
Pinagsabihan ko na yan.
Eh, oh, magnanakaw daw siya. Oh, sige, sabihin ko, para maoyo. Diba? Oh, magnakaw ka, sige, susubukan mo.
Magnakaw. Magnakaw. Tama na yan. Tama na, tama na, tama na. Tigilan niyo na, tama, tama na yan. Ayusin niyo na lang. Ang the best yan, maayos.
Saka hindi yun. Hindi lang ma isang beses ako nakiusap sa inyo. Diba, araw-araw. Kahapon nga, natuwa nga ako, ganda eh. Okay, pagdating ko, wala.
Trabaho nila.
Sumibangot ako.
Oo, tumigil ka na, tama na, tama na. Itanggalin mo na lahat yan. Ilipat niyo sa taas. Sinabihan ko na kayo dati na sabi ko, akyat sa taas. Oh, ang tagal-tagal na.
Ganun mo nga ito. Ganun mo nga ito, Andy! Andy! Ganun mo ito. Doon yung tabak doon. Kasi yung mga tao. Yun, yun!
Ay, is ka dyan, bata.
Saan ba yun?
Giding! Ano yan?
Ito, one fifty lang.
one fifty.
Ito yung ano. Ano yan, yung baga.
Oo. Baga.
O, diba, sir? Nandito naman po sa tabi, sir eh.
Oo, pwede dyan. Halika, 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 halika. Pwede dyan. Oo, wag lang dito.
Hindi naman ho, wala talaga dyan.
Sige, dito kanina eh.
Hindi, wala akong lamisa dyan.
Pwede dyan. Sige.
Dito ho talaga.
Ako, ako magsasabi kayo, pwede dyan. Ha?
Ngayon pala, sir eh.
Kaya nga.
Dami ko nga po, sir, pakainin.
Oo, dyan. Dito lang ha. Ha, dito ka lang ha.
O, dito lang po talaga, sir.
Oo, sige. Pero pag lumagpas ka dito, okay.
Ay, hindi po.
Eh, kanina.
Bangko lang yung nilagay niya. Hindi lang po lamisa yan.
Okay na yan, dyan lang ha. Okay na yan, walang problema. Magpakisamahan lang tayo ha. Lahat naman ng bagay, nakukuha sa... Diyan, pwede dyan. Sige, dyan ha. Okay na ha.
Dami-dami ko nga po, may mga
Oo, ang problema kasi.
Salamat.
Okay, sige, sige. Diyan lang, diyan lang, diyan lang ha.
Sa makipag-away pa ako sa loob, ayaw nila alisin yung tikinik.
Diyan lang, diyan lang.
Talagang pwesto ko ang sa loob, ayaw nila pa.
Oo, diyan lang. Di, di, dito. Okay na yan. Diyan lang ha. Diyan pwede.
Ay, naman, wala naman kami, hindi naman kami naglantak talaga dyan.
O, ayun na, sinabi ko na.
Bangko lang ho yung nandyan.
Pwede, di, di. Ay, gaw, dito pwede naman. Huwag lang dito. Kali na to eh.
Hindi, wala ho kaming
Yan, bigay mo sa kanila yan.
Hindi, ayun na, ayun na kay Berto, pinatatanggal ko na yung ano niya.
lamisa muna.
Lumipat ka na rin sa taas. Okay na. Ayun, sinabihan ko na si Berto.
Oh, ayan.
Pag hindi niya tinanggal yun, ako magtatanggal nun.
Oh, Berto! Ha?
Ha?
Kanina, loob lang.
Ano yun, si Berto?
Kanina mo, Berto.
Para hindi kayo magalaw.
Sino yung Berto mo? Naman daw dito.
Berto Tulisan.
Pwede rin yung ano din, ah.
Kaya niya crossover.
Doon na kayo bumalik.
Ha?
Hindi, hindi, hindi siya. Iba. Iba yun. May-ari ng kuliglig yun. Yung mga tumatakbo, may-ari ng kuliglig, may-ari yun.
Oo. Oh, ayun na, ayun nga pala ha. Oh, yung taga Moriones, ayun, oh. Ha? Oh, ayun. Tinastas niya yung kanyang ano, ha?
Lona.
Ba, sabi ko sa inyo, uulit-ulitin natin yan. Para lumuwag lang to. Kasi talaga kailangan natin luminis yung kalye.
Sa loob kayo na lang.
Diba?
Ayun na kay Berto, sinabi ko na.
Tignan mo, lumuluwag, oh. Ganda na, no? Go! Tuloy ako!
Sinabi ni Igay na, karga yan.
Ah, Jen, Jen. Jen, ikakarga lang namin to. Wala nang gasolina. Kakarga namin to sa...
Sa ano, sa, sa ano, sa kuliglig, sa likod.
Kuliglig, lalagyan namin sa likod.
No, sa kuliglig.
Sa likod.
Kaya lang, Jen.
Kasi doon tayo nang galing.
Pwede na natin lahat yan, yung labas na naman nila.
Kasi doon nga tayo galing kahapon.
Kaya natunugan.
Eh ngayon, dito tayo magsisimula.
Kabaliktaran.
O, di ba?
Pag ano naman tayo.
Oo. Di ba?
Magugulat talaga sila dyan.
Tingnan mo sa Maynila, gulat. Sa Maynila, gulatan talaga eh.
Oo.
Oo, oh,
Gulatan talaga. Hindi mo makukuha ng dahan-dahan eh.
Eh, iya mga yan, puta, batang Tondo rin ako. Alam ko likaw ng mga bituka niyan.
Ah, matagal na yan dyan eh. Nakita, nadadaan-daanan natin eh.
O, nakita mo naman, di ba? Nakuha na natin sa ano, di ba? Eh, batang Tondo tayo eh. Hindi naman tayo ano eh. Alam natin yung mga likaw ng mga bituka niyan.
Up, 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 up!
Baba, bawal kayo dyan. Ah, sumakay dyan.
Buhat mo na. Sa una, sa likod.
Sabi mo!
<laughs> Ma-picture nga, may bayo pa ma. Ma ma-send sa F B I yun. Parang kilala ko to. Vlogger to ah. Mga plantilla ba? Up, up, up. Okay, okay. Okay na.
Men, men, men.
Oh, sa darating na eleksyon ha. Huwag niyo kakalimutan, sa General Sukat ha.
<laughs>
Ha? Eh, joke lang, biro lang. Go.
Okay na yan.
Ha?
Plataforma.
Plataforma, linisin ang Maynila. Bilis kilos, aksyon agad.
Madaling lapitan.
Oo, mahirap pagilapin. Hindi, biro lang, biro lang. Biro lang ha.
Hindi, hindi, ta hindi tatakbo yan, hindi tatakbo yan.
Hindi, wala akong, wala akong ganyan, walang ganyan.
Wala plano, no?
Oo, tutulong tayo sa abot ng ating kaya.
Abot na makakaya.
Puro, puro lang.
Oo.
Puro trabaho lang, puro trabaho.
Ah, puro pagmamahal lang ha.
Puro pagmamahal lang.
Tsaka, tsaka yun lang ha.
Wala halong politika, wala halong.
Yun!
Wala, wala politika.
Walang kulay. Tinali na kasi naubusan na ng gasolina eh. Kaya siguro ayaw pa anda rin.
Sama, sama-sama tayo dito.
Matiwa. Wa!
Inaayos lang kasi inaayos.
Kahapon, ang ganda-ganda rito. Ngayon, tayo, okay na.
Lalabas nila yung basura, kala ko.
Hala, basura. Gilid mo nga, gilid mo. Huwag mo sipain. Gilid mo, gilid mo.
Nilalabas nila yung basura, akala uh, mga basura. Kasi mga D P S kumukuha nun eh. Mga hauling, baka mapping, mga debris-debris.
Picture niya para magawa natin. Ito, sa trabaho namin eh. Department of Engineering, ha?
Ah, yung ano, butas.
Oo, yan. Ah, repair yan. Repair natin. Picture nyo. Repair natin yung bukas.
Sa inyo rin yan, Jen, eh, no?
Oo.
Trabaho niya. Flood control.
Yan, ah, ah, ano, ah, declogging, repair, o yung mga ganyan.
Declogging. Asfalto. Asphalt.
Flashing, ah, clearing, cleaning, anything, bahala kayo.
Yan. Everything.
Everything, ha.
Marunong din eh, no?
Ito, ah, ang ano namin, ah, Department of Engineering, ah, headed by ah, City Engineer Armando Andres. At saka kami, ah, District Engineer ah, Andy Yambao.
Yamba.
At saka yung aming team, Team General Sukat.
Team Sukat.
Ah.
Oh? Oh, naka-Pops watch ka pa, ah.
Yan.
Ang bumabalik.
Oh, kahapon, bumalik.
Oh, babalik.
Okay, ah, pagbalik ulit, no?
Very good, very good, very good.
Yun. May blade ka pa yan?
Dalawa na lang.
Bilan niya kita. Isang set, no?
Puno na ba? Paano?
Ang kailangan namin mga cutter. Ako lang may cutter eh.
Ah, sige, sige, sige.
Tsaka si...
Hindi, mamaya bibigyan ko bukas.
Kaya-kaya na ni Pao yan. Kaya-kaya na ni Pao. Ang ina, dumaan sa palad eh.
Ay!
Nagawa ako ng bubong.
Pare!
Ang ina, dumaan sa palad, wala pang obis.
Kahapon, nandyan yan. Hindi ko na pinansin kahapon. Eh, ayun na naman. Ha? Kahapon, nandyan yan, di ba? O, hindi ko kinuha. Okay, kukunin ko. Kunin mo to, John, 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 John.
Sino nga kukunin pa ninyo?
Ay, kahapon, di ba nandito ako, dumaan ako?
Paalis na kami.
O, tapos babalik ko ulit. Hindi na, hindi na, hindi na babalik yan. Eh, pabalik-balik eh. O, pagbalik ko, nandyan ulit. O, ayan ha, ikaw nagsabi niyan ha.
No, kuhain na lang daw pagka nabalikan na nando doon.
Sabi mo nila, pare.
Ang laki naman ng labaan niyo eh. Tabi niyo ng konti. Yan, para yung mga sasakyan makakadaan. Ha? Gusto niyo naman, labaan na lahat dito, wala nang dadaan sasakyan.
Witty rin eh, no? Witty.
Palag to. Maganda yun, buong kalsada, laba.
Araw-araw nga, problema, nandiyan naman, nilalagay, oh, yan, oh. Oh, araw-araw!
Nakita mo ba yun? O, video mo.
Oh, yan, oh. Oh, araw-araw daw, gabi-gabi. Laging nandyan.
Video mo, dali.
Tagalin niyo yan, huwag dyan. Ha?
Oh, sige, sige.
Tagalin niyo yan, ha?
Okay.
Oh, pagbibigyan ko kayo ngayon dyan, ha? Oh.
Okay, okay. Patay ako dyan. <laughs> Joke lang.
Yan. Yan, yan. Patay tayo. Patay tayo.
Patay ka na naman.